Kala nyo, madali lang mag-construction ha. Hindi nyo alam, nagko-construction din ako.
Oh, bilisan nyo ah, bilisan nyo.
Kaya nga eh. Big time pa yung ano eh, yung tagapala eh.
Yung isa nga lang eh. Hindi kasya sa akin.
Yung alin?
Yung ganyan damit sa itaas mo. Kulay navy blue.
Tumulong na lang namuli pa.
Hindi kasi sa'yo? Anong size?
Ganyan na ganyan. Oo, ang ganda ng tela rin.
Stretchable naman siya.
73 isa.
Yung isa.
71, 73, tatlong piraso.
Ah.
Hindi kasya sa akin eh. Ang laki ng dede ko eh.
Oo, sa dede ko nga.
Kasya yung pag nakaganon na, parang mapipip yung dede mo.
Sa akin naman, ano kasi, oh, malaki naman.
Maganda yung ikaw na lang.
<laughs> Okay na, Gang? Gang, okay na.
Yan, construction worker muna siya.
Ano yan? Bayanihan.
Bayanihan! Dong, talon! Bayanihan!
Wala, malinis na. <laughs> Construction work.
Construction worker muna ako.